Guys, dito po tayo sa bayan ng San Rafael. Kasalukuyan po nabutas ang ating dam. Mag-ingat po tayong lahat, lalo na po yung mga nakatira sa mga gilid ng ilog. Mag-ingat po tayo. Kung maaari po, lumikas na po tayo para hindi po tayo madisgrasya. Kasi po, hindi po biro ito kasi nabutas po yung ating dam. Yan pong kabila na yan, sa Bustos po yan. Ito po ay San Rafael. Ito po. Ayan guys, napakalakas guys. Mag-ingat po tayong lahat. Sobra lakas ng tubig guys. Ayan, umapaw na dito oh. Ingat po tayong lahat guys. Pakishare po ng live ng video natin para po maging aware po sa iba. Pakishare po, pakishare. Pakishare po.